So hi guys, good morning po. At ngayon ay nandito uli kami sa ilog, mag-asawa. At meron po kaming kasama si Christine. Yan. Yan ho, si Christine, ang aking mister. At ngayon po ay kami ay magpapasipsip. Pero dito lang naman po kami sa may kalapitan magpapasipsip. Yan.
Iya.
Isasabit mo pa baga?
Yan lang yan.
Oops. Lapitin istindi yan. At si Christine po ang aming kapitan ng bangka. Oh, mauntog ka mahal. At yung asawa ko po ay nagpapain na. Ang pamain po namin ngayon ay yung huli-uli sa pain.
Ate, kulay green yan.
At yung asawa ko po ay nagpain.
Kuya, ba't kuya, saan na tayo?
Doon na. Hop.
Saan?
Doon na. Ano na? Yung mga mumbong yata ito eh. Hello guys.
Ano kasi mga
Hindi po namin kasama si Mali pero yung...
May ano mo na pala yung sa piyesta?
Ha?
I-upload mo. Talagang tinitignan man.
Talagang titingin. Nasa alak. Ito ang mga pinag-anuhan ng aso ah. Ang malaki lang dito. Mas malaking lipain.
Magpakita ka sa akin.
Gano'n, oo. Ang bunga ng ano ay, ng piyapi.
Ang dami niya yung bunga ng kaya.
Nang lalaglag po ngayon ang bunga ng piyapi.
Okay.
Saan pa?
Dito.
Dito sa kabila.
Dito yata mali para mababaw.
Baba dun.
Nahulog din naman sinabi-sabi ko.
Nahulog. Kaya hindi naman nagalaw ang tubig eh. Kaliwa, Brad.
So yan po. At yung asawa ko ay marami na rin pong napainan. Sis, naalala mo dito kay ni tatay lagi nagaan ah. Na may maliwasnan. Mahal, may ilan yan dala mong pasipsip?
Ay, 60. Hindi naman natin ito mailan.
Ilan?
60.
Ah, 60. Ay, hindi natin yan mahal lahat at dito yung maliit ang pasipsipan dito sa may kalapit natin. Hindi kagaya pag tayo nadoon na sa kailugan talaga. Oops, parang yung ginagalaw na, oo. Yung nadoon na. Oh, alas 7. Ay, naambon.
Hindi.
Parang ako naambon.
<laughs>
Ah, si Tiyo pala yung nangangarit na. Yaman. Dalawa. Yan. Mahal, dalawahin mo din. Yan. Kasi dito pa. Wait lang si sa humawak ka. Si tatay po ay malapit na rin mangarit. Sabi,
Si Daddy. Lima. Diyan o, yung ito diyan na.
marami na rin po tayong napainan. May 20 na siguro mahal mahigit na yung ating napainan. Oops.
Go back to December tayo.
Let's go. Yan po.
Wala mo lang ako mag marunong eh.
Babalikan na po uli namin yung aming mga pinaglalagyan doon sa kaunahan po namin kinabitan. Yan po.
Gusto niya ka naman na magsasagyan na, pabalik.
Doon
Hmm. Kaya, ba't hindi pipili?
Pwede ba galawin yan?
Para hindi hirap yung mamangka.
Okay.
Baliktad ang kami.
Oh. Parang agad eh, dinadala.
Hindi.
Baka hipon lang. Malaki baka ang hipon.
Ito lang. Saka dyan sa may ano, yung may buka nanay ang kahoy na ano. Lagyan mo dito.
Ipatong mo muna.
Hindi, kahit yung nakapatong. Wala.
Nakakita sila di naman sasakmal.
Ba. Nakalabso dun ah.
Ah.
Oh, bunga.
Sa isabit na. Aalis.
Sabit mo daw sis. Medyo haba-haba mo sis at ito'y malalim naman.
May sawa. Ah, may sawa.
<laughs>
May...
Ano?
Ano tawag yun? Bilang-bilang.
Bilang-bilang.
Takot ang pagsisi. Kaya may kanto diyan.
So yan guys, kape po tayo. Kami po may dalang kape ng aking mister. Si Stine naman po maaga nang nagkape. Tapos po ako may dalang tinapay na hambor. At may palaman pong itlog. Dito sis kami nakahuli ni Mahal. Nakitang kita na namin talaga yung malaking ano ah, bakuli. Alam mo hindi pa siya pala maigi ang pagkakahuli pa lang sa kanya, yung para masikip sa kanyang bunganga yung isda, yung hipon.
Ah.
Pag-angat ni Mahal, kitang kita talaga namin, laki. Kaso wala siya wala pa. Pag mo dyan sis kalapit yan.
Sige.
Diyan sis kami nakahuli, malaking lipain ah. Sa ilalim laang na ang hagdan na iyan.
Ah.
Last na yan?
Oo, yan pala. Yan oh, may mga butas na ganyan na. Diyan lang nagbabahay sila.
Last na, Brad.
Hindi yan, hindi mo. Dito. Yan.
Saan?
Yan.
Dito daw ah, sa may mga kahoy-kahoy ah.
Hindi yan. Yan, hindi yan. Okay.
Marami sis ting napainan.
Oo, pag tumalon yan, ibig sabihin mo.
Ay, ito malon. Tuwan-tuwa si Christine.
Ano Brad, meron? Oo.
Oh, ha?
Oh, buhay pa.
Nakabakuli. Oh, boy pa.
Buhay pa. Aba, maliksi. Unang huli.
Unang huli, bakuli. Itong mahirap dito.
Lumod na lumod.
Likitin mo. Dito mo sa akin dito.
Oh, mama. Baka mamaya siya maanohan sa ano.
Sa kabila ang padaan.
Tanggal ang bituka mo.
Likitin mo. Okay baga.
Yan. Okay.
One down.
Ang paina mo, lagay mo doon.
Yan po't kami namamandaw na.
Ba, may nagalaw.
Bo.
Meses. Wow, may bakuli.
<laughs> Sis, 60 mo bentay sa bakuli. <laughs> Tama naman. Ay, dito rin iiwanan. O, ililipat na natin.
Hindi na.
O, sis.
Ano maglalagay pa dito?
Ba, parang may...
May huli.
Uy, nakakahuli tayo. Ayun.
Ay, nalagot mahal.
Lagot nga. Sabi to.
Malaki?
Oh.
Mo ano, nakasabit ay. Sayang.
Huli.
Baka may malaking huli.
Dito, nayati.
May huli. May huli.
Ba,
Aba, bakuli na naman.
Bakuli.
<laughs> Walang joke sis. Bakuli ang pangainuhuli mo. <laughs> Yan po, may tatlo na kaming bakuling huli.
lamig ko rito.
May bakuli.
<laughs>
Ano ah? Sa iyo, sa akin, kay Loloy.
Mo, oy. Oh, wala pa. Wala pa yung tatlo.
Eh, si baka bukuli rin yung nalagot na yun ay.
Yung tatlo pa.
Huli.
Ano, may huli kaya? Parang kahoy naman yung huli, sis.
Shoota eh. Nagpilipit lang yung isa. Ay, yung ano.
Yung pamain.
Pamain.
Sige, bago. Palitan mo
Pero buhay pa.
ng bagong pamain. Dapat ay. Hindi na yung
Patay. Sis Ben, ah.
Isla ha, tati mo ng alitin ko ha.
Meses may huli.
Ano?
Parang bakuli.
<laughs>
Oh, bakul na. Ay nga pamain.
Apat na bakuli.
Ay, ito na.
<laughs> Ay, ay.
Kapatid.
Hoy, ang kasama ko yung sila, hindi si tatay, ha?
<laughs>
Ha?
Dito na.
Ikaw daw atat na atat mamiwas ay ng ano ay, ng baliwasnan. Kaya bayan. Bakuli ang nahuhuli. Yeah. Ilan? Isa pa.
Ano na, ito na. Tama na ito.
Ay, sala. Nakabakuli na naman po. Apat na bakuli. Sunod-sunod po yan ha.
Aba. Ba't makuha?
Ano?
Brad Pitt.
Ay, bigyan mo na sa kuya.
Ano na?
Yung anuhin.
Lunok na lunok ay.
Ay, hindi pala natin napunta yung pamain.
Sisid.
Sumama ka na. Ka na maulit.
<laughs> Kahoy.
Isampay mo lang dyan na. Pero kung nasunod na. Tubig. Yun.
Oh.
Yun. Sige, wala.
Yan.
Ba.
Aba, aba sis, malaki.
<laughs> Yeah.
Bintahin tayo sa bakuli.
Ah, mabenta po.
Kilala ka dito ng bakuli. Dito puro
Sabi, awa, lumusong yung kasama-sama <laughs> lagi sa pambabakuli. Yan po, sisim po ay lagi sila dati magkatandem ni tatay pamimiwas po. Wow.
Ben, brada, may isa pa ha.
saan?
Ito din, makalapit. Limang bakuli na po ang huli namin.
Yan.
Naman.
So, yan, may huli na naman. Kaya lang ay nakasabit.
Ha?
Pakili.
Bakuli na kasi sa ano na. Kanina pa yan hulihan eh.
Patay na.
Patay na. Oh.
Ah, wala.
So ayan po, at kami ngayon ay namamandaw na. Ang aming pong huli ay pulos bakuli. Walang naliligaw na lipain, lahat po'y bakuli.
Namista yata yun. Namista eh.
Sawa po ng karne yata yung mga isda. Kaya ang ayaw na nila ng hipon.
Wala nang di pa eh.
Lubog na yung ano.
Bakuli lang.
Ayun ay nakaipit mahal kaya lubog.
Kaya, lubog na.
Kopya.
Lubog na.
Oy, oy, oy. Oy, oy. Kuya.
Lubog, ano?
Sabit.
Shebet.
Sabit daw.
Shebet, shebet. Langoy mo na ba?
Ayan. At yung mga hipon po ay aming sasangag. Ulam namin mamaya. Pagod na po si Stine. <laughs> Aba, may lipain. Kami po kanina ay pulos ano ang huli ah. Bakuli.
Yan ang kay Maloy.
Makakalipain din. Ayan, kay Maloy yan.
Baka ito yung kasama kanina nakadali. Dito ako, wait.
Oo.
Ayos.
Dito sa bakuli.
So yan po at may huli na naman kami. Bakuli. Ayan.
Parang bagong huli pa lang mahal eh.
Oh.
Nagalaw pa eh. Tingin. Ba. <laughs> Bakuli. Yan po yung asawa ko ay iniwan na namin dun at para po siya ay may sisisirin uli. At may nakasabit po na pasipsip. Kami naman po ni Stine ay namamandaw na.
Wala na sabi ta.
O, isa lang iyan. Makakawala na.
So, ayan, huli ulit.
Yeah. Ano, bakuli na naman.
Bakuli na naman. Pwedeng kibintahan ako sa bakuli.
Okay. At least, marami tayong bakuling huli.
Oh, busog na busog na ito.
Oh, baka nakailan na iyang.
Hindi ho.
Baka marami na nakain ating ano ay, pamain.
Ano pa yan?
Langoy na yung asawa ko. Kaya kung na naman yata sa isang ating pandawin, han eh. Oh, yan na lang. Isa, dalawa, tatlo. Tapos yun na doon na. Yun na lang yata.
Ano? Hingal ka na.
Pagod.
Inig na agad yun.
May narinig po kaming bata. Oh, boses na boses niya. Sino kasama kaya na yun?
Sabi ko, boses ko eh.
Sino kasama mo? Sino kasama mo? May tawag.
Kaya pa yung paa ha? Dalawa yan.
Ah, mag-isa ka lang naglalangoy. Iyo, si Malipoy ba na siguro naiinip na kami hindi nakikita. Mahal.
Alin pa, alin dito.
Dalawa yan.
Doon pa sa may sulok, mahal. Kami po yung aking anak ay naglalangoy na naman. Alay! Si tatay.
Ah, si tatay.
Si tatay siguro minaman niya na ito. Ito, wow! Hello? <laughs> May bata akong naririnig. Hello? <laughs> Ay, ang Tita Stine, tas ang papa.
Sino ba isa?
Wala.
May isa pa.
Nada ng papa naglalangoy.
Ah, may balsak kinuha sila.
Ay, tuwan-tuwa ang bata.
Hello! Abal po yung maglolo, iya. Ano? <laughs> Aba, oh, aba, oh. <laughs> Tingnan mo, sis. Iya, tingnan mo, may bangka.
May sagon pa nga.
<laughs> May sagwan ka pa, ha? Ba.
Huli namin yata anim na bakuli, isang lipain.
May pang-ulam naman tayo.
Diba, tubig.
Oo nga po. Ay, ba't po yan naglangoy?
Aba, tayo naglangoy na.
Walang tigil pag-iyak.
<laughs>
Ano sabi ko kami punta rin tayo sa amin hahanapin. Ay, gangin na pa kami.
Hello!
Iti babalik pag malalim.
Hello! Oh, mauntog ka, ha?
O, madadanas, lambitin.
Mauntog, mauntog.
Lambitin. <laughs> Lambitin.
<laughs> Hello! <laughs>
<laughs>
Ano tayo
Nasa dito yung bangka.
Ha?
Sunod yun.
Hello? Maalam ka lang maglangoy. Aba, wag ito ibaliwas nan, anak.
Aba, okay mami bas.
Ano kayo manghuhuli?
Yan po, may batang nainip at minaman niya daw sila tatay. <laughs> Aba, ano yan? Sabihin mo'y bakuli. Aba!
Aba. <laughs> Baka makawala.
<laughs> Aba, baka mahulog. Aba.
Aba, di malalim.
<laughs> O, masubsob ha. Up, aba.
Oh, wow, alam.
Sige, baba.
Maalam. O, langoy na kay tatay, langoy.
Ano?
Hindi pinanday ito isa.
<laughs> Tikan. <laughs> At tinalusan.
Alas!
Iya, masaya na naman ang puso ni Maloy. <laughs> Nakatikim na naman ang ilog. Mag-hi ka muna sa kanan, sa ikaw naglalangoy.
Tikan, titikan siya pagka malalim.
Hello! Hello! Halika dito, bili. Lakad ka dito.
Langoy ka kay tata, dali.
Hindi natin malalim. Ha?
Iya. <laughs>
Mabaho ang tubig.
Tikan, tikan.
Aba, humaalam na siya talaga siya. Oh. Iya.
Tumikad siya pag malalim.
Aba, aba. Iya.
<laughs> Hindi malalim yata. Este, dito sa bandang tabi ang himas.
Ganyan ang ano na.
Oh, tikan.
Kukunin ko lang natin.
Sayad siya. Hindi.
Oo, bakuli. Nang bakuli tayo na ito eh.
Humaalam na ito si So. Iya. Ikaw yung masaya? Ha? Happy ikaw?
Kailangan mo itong baka. Kailangan baka rin hindi dito sa banda ito. Hindi tika, hindi siya nasayad. Oo. Wah, kawa. <laughs> Nalutang siya. Sa baba tinalubog. <laughs>
<laughs>
Ay, pala papa ko.
Nalutang na siya.
Ay, ito pala yung papa ko. <laughs>
May papa ka.
Tika, tumikad siya.
Wala ko eh. Ganito, ganito.
Iya. Happy si Maloy na naman. Masaya na siya sa ilog.
Eh, diyan ka lang sa tatay. Kukunin ko yung ano na.
No.
Kukunin ko yung pasige pa ka.
No. No.
Aba, magaling na pala yung lalangoy.
Sisig. Tika, kaya tumikad pagka malalim.
Para kang nasa ano eh, para kang nasa Palawan uli. Ha?
Daming karneng baboy dito.
O sila tatay, pauwi na kami. Bye, Maloy! <laughs>
Paano malilinisan dito?
So ito po ang aming huli.
Oo, likod.
Kakaunti po ang aming huli ngayon, pero okay na rin naman po at kami po may pang-ulam. Yan, yung aming hipon, isasangag. At ito po. Yan, yan po ang aming huli. Yan.